Sinanay na naman, oh. Si ate na naman, meron na naman. Boom! Tapon ng ulam. Tapon yung sinigang. Sa sobrang taranta ni ate baka kayo. Natapon yung kanyang paninda. Oo nga, oh. Uy, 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 galit, oh.
Wala kami kabuhay-buhay dito, nanggugulo pa kayo.
Nanggugulo daw ang demolition team.
Huli na, huli na. Lahat ng bigas namin nung kinuha nyo, magkano kilo, 20. Ay, pila. Wala, dyan. Ah, hindi ko na kainom. Lagi-lagi lang kayong ganun.
Bawal ka rito, di ba? Bawal!
Asan nyo kami lalagay? Kami, kanino lang?
Hanap ka ng ibang pwesto, wag dito.
Oo, magsabi kayo.
Oo, hindi.
Okay lang, tatapon nyo yung ano.
Lagi-lagi ka namin dito nauhuli.
Ya, si tatay mukhang nakainom pa.
Hoy, hoy! Lagi-lagi na lang kayo rito, ha?
Binili namin mga yan. Oo, ano yan? Pinaghirapan namin. Hindi namin yan. O, nagkakaso na lang ulam mo.
Ilang beses ka na pinagbawalan dito? Ang kulit mo. Ha?
Ano ano? Ito ano? Kita yung natatapon, no?
Dito ka, dito ka.
Hirapan namin yan.
Hoy, hoy, dito kayo. Dito, dito. Eric, Eric!
Nanggugulo daw ang demolition team, sabi ni tatay, pero ilang beses na natin nakiklearing etong sa paligid ng Anda Circle.
Oo, oh, magsabi kayo, hindi ano, oh. Magkano binayad namin yan? Libo yan.
Magsabi daw kung magki-clearing.
Ano, ilang yan, oh, ilang bili namin yan. Ilang 1,000 yan. Oh, kayo kaya, ang ganunin namin. Ninyo. Gago kayo eh.
Ang lumugo lagi mag-ibig.
Lagi na lang binubulabang, pero makinagawa kami ng masama.
Papasok tayo dyan sa loob. Pinapabalikan ni Engineer The Fearless Bulanon, ang ating hepe ng Team Demolition. Ito nga paligid ng Anda Circle dahil nga talagang sandamakmak pa rin yung mga vendor dito.
Balik-balik lang kayo eh.
Oh, hindi dapat. Hindi dapat dito rito, sir. Kasi mapupulaan tayo niyan, no? Parang ang nangyayari niyan, kinukonsinti niyan. Ito mga bata. Oh. Palisin mo yan, palisin mo palabas ito. Labas, labas.
Ito private company, shipping lines, nandito sa loob.
Bawal dito, bawal. Bawal magtinda rito.
Ulas na, sir. Huwag niyo lang kunin.
Oh, sige. Susunod, kukunin ko lahat yan, ha? Oh, sige. Bibigyan ko kayo ngayon.
Kayo mag-ano. Dapat pinaayos nyo rito eh.
Palagay, para hindi sila naka...
Matagal na ba nagtitinda yan, boss?
Ha?
Matagal na ba nagtitinda?
Oo, tagal yan sila dyan sa labas.
Hindi niya ba napagsasabihan?
Hindi, pag na dyan, bawal naman talaga kasi hindi mo naman kaya eh.
Oo.
Kaso sinasaway nyo rin.
Wala namang sumusunod naman, hindi. Hindi talaga, alright.
Nakita ko yan, kukumpis kayo yan ha. Bawal kayo rito, bawal ha. Ayan ha, maganda usapan natin ha. Sige, pagbibigyan ko kayo ngayon.
Bawal naman kayo kasi.
Oh, hindi nga, oh, bawal dito.
Kasi Oo, sir, pero huwag niyong hilahin.
Kumuha kayo ng ibang pwesto. Huwag dito, huwag dito.
Opo, sir, wag niyo lang kunin.
Oh, eh, sige na.
Kasi kung kukunin niyo to, hanap buhay namin to eh.
Kaya nga, bawal nga po eh.
Kaya nga, huwag niyo lang kunin, oo, sir.
Ha? Oh, sige, sige, pagbibigyan kita ngayon.
Again, paligid ng Anda Circle, kasama natin ang Team Demolition headed by Engineer The Fearless Bulanon, pati na rin si Sir John Ramos at si Juancho Bernardino, mga team leaders natin, at pati na rin ang buong kamani ng Demolition Team. Grabe, sobrang init. Pero ang team demolition natin ay patuloy pa rin sa pagtatrabaho kahit sobrang init para lang patinuin ang lungsod ng Maynila. 11th Street. Eto mga kayon. Pero nga daan dyan papunta nga Baseco.
Ito, pangalawang abiso na to.
Pako ha, pako, pako. Eh, para yung truck, makapasok.
Hey! Hey! Sisigawan lang kayo.
Ganun lang eh.
Hindi na alam kung ano sasabihin, ano? Ikaw pala ang boss nila, ha?
Oy lang ako, oy!
Ikaw pala ang boss nila, ipababay mo. <laughs>
Lahat ako nga ginagawa ko ng saranggola, walang bumababa.
Wala, malagwa.
Lahat yan, kunin nyo, lahat.
Nadali na ito mga kahoy, yung mga palo China, yung mga ginagawang pako, ha, pako. Mga ginagawang palete. Paleta. Palete ako ng palete, no? English kasi palette eh. Paleta.
Team Demolition headed by Engineer The Fearless Bolano, Jun Ramos, Juancho Fernandino. Kasama natin yan para isa na sa paglilinis ng paligid ng Anda Circle. Shoutout sa lahat sa mga viewers natin dito sa Jomalo Work Travel. Kung hindi naman nakakaabala sa inyo, sana masuportahan nyo rin yung Tito Joe, aking personal channel. Doon tayo maggaguhan. Habang dito sa Jomalo Work Travel, eh, purely reporting lang doon sa mga nagaganap sa NCR at saka sa lungsod ng Maynila. No, soon kasi ay go-cover natin yung NCR.
Talaga yan, baka sa barang nang mailagay yan. Puro basura.
Puro kahoy.
Grabe yung buong araw ko.
Grabe init, cho, no?
Eh, ano ko, buong araw, ang dami pa yun.
Buong araw. Oh, manganganak din yan, yamo.
Lakad-lakad tayo dito. Yung dati, yung
Okay mga kayo, part 2.